D Z R H, member, Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas.
Buong karangalang inihahandog ng D Z R H para sa bagong milenyo, ang isa pang magandang dula mula sa panulat at direksyon ni Salvador M. Royales. May pangako ang bukas.
Iniwan ko pamilya ko Japan. Punta ako dito Pilipinas. Pero ano gawa mo? Nang maubos pera ko, ikaw basura na tingin sa akin. Hindi na kita habor. Pero huwag mo ubos sa akin pasensya. Wala na akong pera. Wala na lahat. Hindi ko nabigay sa iyo ang huling yaman ko.
May pangako ang bukas. Kasaysayan ng mga kaluluwang lupaypay na ang pusong hapong-hapo sa tindi ng malabis na pagdurusa. Subalit sa kabila ng lahat, huwag kalilimutang paglipas ng isang dapit hapon ay sisikat ang araw na magsisilbing tanglaw sa sinumang tinakasan na ng kawalang pag-asa. Dahil sa likod ng mga hinagpis ay may naghihintay na ligaya. Sa bawat kabiguan ay may makakamit na tagumpay, laki pang pangarap na sa bawat himaymay ng laman ay muling mabuhay ang dugong nananalaytay sa mga ugat at unti-unting mauusal ang mainspirasyong mga katagang may pangako ang bukas. May pangako ang bukas. Isa na namang natatanging dulang pangradyo na inyong aabangan at kalulugdan, mag-iiwan ng mga magagandang halimbawa at aral. May pangako ang bukas. Magandang umagang muli sa inyong lahat, mga giliw naming tagapakinig. Narito na po ang ikatlong kabanata ng ating tampok na kasaysayan sa linggong ito, pinamagatang Hindi ko ibibigay sa iyo ang huling yaman ko. Dito pa rin sa ating natatanging dulang, May Pangako ang Bukas.
Hmm, tahan na, Rio. Ayan na ang papa mo, oh.
Rio. Oh, Rio, pasensya na anak. Kasi ako, sakay isa pasahero, marami karga. Balik-balik kami, hakot kami, marami paninda. Prutas, gulay. O, inabot kami gabi.
Akala ko hindi ka uuwi, Papa.
Hindi pwede hindi ako uwi, anak. Hindi kita iwan. Mahal kita.
Yun nga ang sinabi ko dyan sa anak mo. Sabi ko, hindi pwedeng hindi ka uuwi.
Anak, talaga sorry. Hindi ako uwi maaga kasi sayang babayad sa akin. Pero alam mo, hindi ka naman pababayaan, Aring Reti. Mabait, Aring Reti.
Eh kasi naman, hindi na iba ang turing ko sa inyo mag-ama. Kaya kung ano man ang maitutulong ko sa inyo, sabihin niyo lang. Huwag na kayo mahihiya sa akin, ha? Ituring ninyo kung kapamilya.
Pauline, ano ba? Bakit lagi kang tulala? Narito ka, kasama kita, pero ang layo naman ng lipad ng isip mo.
Pasensya ka na, Julius. Naalala ko lang yung anak ko.
Ang akala ko ba nakahanda kang kalimutan ang lahat pag nagsama na tayo?
Eh, kasi nung una akala ko magiging madali. Eh, may mga gabi na hindi ako makatulog dahil sa kaiisip kay Rio. Julius, nakikiusap naman ako.
Hmm.
Sige na. Payagan mo ako madalaw ko ang aking anak.
<laughs> At siguro, gusto mo ring makipagbalikan kay Kaito.
Nagkakamali ka. Anak ko lang talaga gusto ko makita.
Kung nagsisisi ka nang sumama ka sa akin, sabihin mo lang.
Wala, wala akong pinagsisisihan. Talagang si Rio lang ang gusto ko makita. Maniwala ka naman sa akin.
Bahala ka sa buhay mo.
Julius.
Pero siguruhin mo lang na ang anak mo lang ang sadya mo pag bumalik ka sa bahay ng sakang na yon. Dahil kung hindi, baka mapatay ko kayong pare-pareho.
At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May Pangako ang Bukas.
Aling Leti, wala akong baso rin eh.
Ay, nako, pasensya ka na ha. Pinahugasan ko kasing lahat ng gamit ng Smart Dishwashing Gel para siguradong walang lansa. Ah, sandali. Oh, eto, oh, ayan.
Salamat po.
Mm-hmm. Sa pagkakarinderya, kailangan mahaba ang pasensya at dapat mabait ka sa mga customer para balik-balikan ka. Ay, nako. Aba, teka, parang kilala ko ang babaeng yun na bumaba sa tricycle. Si Pauline. O bakit kaya bumalik ang talipandas na babaeng ito? Kabibili lang ni Kaito ng ulam. Magkikita sila. Ano kaya magiging reaksyon ni Kaito sa pagkikita nila ng walang hiyang babaeng ito?
Ay, masama aking pakiramdam kaya hindi ako rabas pedicab. Sayang, ako dapat meron kita. Pero mamaya susunduin ko anak ko sa school. Oh, sandali! Uh, Pauline,
Pwede akong tumuloy.
bakit ikaw balik? Ano kailangan mo?
Wala akong kailangan sa'yo. Kaya lang ako bumalik dahil sa anak ko.
Wala ka anak.
Anong wala? Wala pang pitong taong gulang si Rio. At sa batas ng Pilipinas, ewan ko sa bansa nyo, dito sa amin, pag ang bata wala pang pitong taong gulang, automatic dapat nasa poder siya ng kanyang ina pag naghiwalay ang kanyang mga magulang.
Hindi kita hiniwarayan. Ako iiwan. Ikaw sama iba lalaki.
O wala ka na ron. Tabi nga dyan. Pupunta ko si Rio sa kwarto niya.
Wala siya rito.
Bakit nasaan?
Pagkatapos iyo gawa, hindi na dapat ikaw punta dito. Wala ka na karapatan, anak ko. Si Rio anak ko lang. Huwag mo na siya guruin.
Ipaglalaban ko ang karapatan ko sa kanya.
Iniwan ko pamilya ko Japan. Punta ko rito Pilipinas. Pero ano gawa mo? Nang maubos pera ko, ikaw basura na tingin sa akin. Hindi na kita habor, pero huwag mo ubos sa akin pasensya. Wala na ako pera, wala na lahat. Hindi ko nabigay sa iyo ang uring yaman ko!
At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May Pangako ang Bukas.
Ikaw, tama lang ang ginawa mo, Kaito. Mabuti pinagtabuyan mo ang dati mong asawa.
Gusto niya kuha anak namin, Aring Rete.
Ah, huwag kang papayag. Hindi ko mo Pilipino siya at narito sa bansa namin, magagawa na niya ang gusto niya. Eh, dapat nga sa babae yung binugbog mo eh.
Ako, ayaw ko saktan babae. Awa ako.
Ah, mabait ka nga. Dahil ko sa ibang lalaki nangyaring ginawa sa'yo ng Pauline na yon. Nako, baka napatay na siya.
Ako, ayaw ko malupit babae. Pag uh, saktan ko siya, wala siya raman sa akin. Maliit siya babae, ako malaki. Malaki kamao ko. Pag suntok ko siya, kawawa siya.
Ay, sayang. Sayang at hindi nakita ni Pauline ang iyong kabaitan.
Naisip ko, ako hindi talaga mahal po rin. Gusto lang niya ako kasi noon, ako marami pera. Pero ngayon wala na ako pera. Mahirap na ako. Pedicab driver na lang.
Hayaan mo, Kaito. May darating ding swerte sa buhay mo. Ang mga taong simbait mo, ginagantimpalaan yan ng Diyos ng pagpapala.
Rio, nandito ka pa rin sa gate ng school. Sinong hinihintay mo?
Hinihintay ko po ang papa ko, Teacher Janine.
Sige, dito rin muna ako ha habang hindi pa dumarating ang papa mo. Sasamahan kita para hindi ka mainip. Okay ba yon?
Okay po. Para po may kausap ako. Pero ma'am, bakit po ang bait niyo sa akin?
Kasi nababaitan din ako sa'yo. Tapos behave ka pa sa klase. At isa ka sa pinakamatalino kong mga estudyante. Saka meron pang isa kang katangian kaya tuwang-tuwa ako sa'yo. Alam mo ba kung anong katangian yon?
Ano po yun?
Gustong-gusto ko ang pagkasingkit ng mga mata mo. Tapos ang kinis mo pang bata. Hapon ang tatay mo, di ba?
Opo.
At Pilipina ang mama mo?
Opo. Pero wala na pong mama ko.
Pa- patay na?
Hindi po.
Bigla na lang po siyang umalis. Iniwan po kami. Kasi po wala na raw pong pera ang papa ko.
Grabe naman.
Kaya galit po ako sa mama ko. Bad siya. Iniwan niya kami. Pero papa ko po, sobrang bait. Mahal na mahal ko po siya.
Ano bang trabaho ng papa mo?
Dati po, may... Ano, ano nga ba tawag dun? Dati po, nagbebenta ng kotse. Bibilhin po niya, tapos ibebenta ulit.
Ah, buy and sell.
Pero nalugi na po. Kasi may mga taong nanloko sa kanya. Kaya ngayon po, nagpe-pedicab na lang po siya para mabuhay kami. Nakakaawa po ang papa ko.
Naku, oo nga para. Susunduin ko pa anak ko sa eskwela. Malayo kasi nagpahatid na huling pasahero ko, kaya nakalimutan ko. Kailangan magmadali ako. Kawawa naman anak ko. Baka umiyak ulit yun. Bibilisan ko pagpad... Ah. Naku, kotse, ang bilis! Mababangga ko!
Nakapagpreno ko pero nahagip ko pa rin siya. O Diyos ko, napatay ko yata ang pedicab driver na ito. Kailangan madala siya sa ospital.
Ano ang mangyayari sa tagpong ating iniwan? Makaligtas kaya si Kaito sa nangyaring aksidente?
Mga kaibigan, inaanyayahan po namin kayong bisitahin ang F B page ng May Pangako ang Bukas. Nakahanda po kaming tugunan ang inyong mga mungkahi o suggestion para lalo naming mapaganda ang ating programa. Samantala, ang mga nagsiganap ay sina Bobby Cruz, Phil Cruz, Rosana Villegas, Vilma Borromeo, Olive Madridejos, Susan Robles, Lizelle Once, at Lionel Benjamin sa papel na Kaito. Nilapatan ang tunog ni Jerry Butia. Sa musika ni Buboy Salonga. Superbisyong teknikal nina Eric Lucero at Bong Muyar. Ang kasaysayang ito ay mula sa panulat ni Alex Areta at sa direksyon ni Rosana Villegas. Ito po ang inyong kaibigan June Martin Legaspi, nag-aanyayang huwag po ninyong kaliligtaang sundan at pakinggan ang mga nalalabi pang kapanapanabik na kabanata ng kasaysayang ito. Hindi ko ibibigay sa iyo ang huling yaman ko. Dito pa rin sa ating natatanging dunang, May Pangako ang Bukas.
D Z R H, member, Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas.